Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel, K D thirty-five Vlog. And for today's video ay, sa wakas ay natapos na natin itong tinatrabaho natin na uh, pagpipili ng uh, golden nuggets dito sa ating uh, sinala. So ito na lahat yon, natapos na natin. So itong uh, mga uh, natirang to ay hindi natin to ipa, eh, itatapon. So ilalagay natin to dito sa sako. Ayan, at maiipon yan at uh, ipadadaan sa ball mill. And so ngayon ay lulutuin na natin yung ating mga naipon na golden nuggets. So tara, samahan niyo ako at magluto tayo at sana malaki-laki ang ating maluluto. Alright? Yun, unti-unti nang natutunaw. Zoom natin. Lagyan natin ang borax.
Mahangin kasi. Kaya yung uh, apoy niya, hindi siya buo na tumatama dun sa ginto. Nahahangin. Borax. Yan, malapit na yan. Mahangin. Yun. Pwede na siguro yan. Whew. You know. Cute, oh, cute. Ah, <laughs> success.
Ay, success. Ayan, tiktikin natin yung mga nanigas na borax. May butas pang malaki dito. Oh. Ayun. Halos uh, magpo four days na trinabaho, trinabaho ko ito. Uh, four days. So, pang-apat na araw ito. Yun oh, malinis. Walang nakadikit sa lutuan. Yan. Whew, tapos din.
Yun. Yun oh. Okay, so ito kasi yung pinambato ko. Itong ten centavos. Ayan, yung ten centavos na yan ay katumbas niyan ay uh, two point five grams. Tapos itong lapu-lapu ay katumbas niyan ay uh, uh, half grams. Ayan, malabo yung camera ko. So ibig sabihin two point five plus two point five, five grams plus uh, five point five. Tapos ang katumbas naman nitong isang isang palito ay one milligram. So tatlo yung nilagay kong one milligram, i-minus natin dito. Magiging total niya ay five point two grams. Ayan, so meron siyang timbang na five point two grams. Yun, no? four days. four days na work. Tapos uh, yung uh, pinagpilian pa natin, pwede pa nating ano yun, pwede pa nating eh, padaan sa ball mill. Ayan. <laughs> Ayan, so yun, uh, maraming salamat sa mga nanood dyan at uh, uh, kung may katanungan kayo, ayan, uh, mag-comment kayo dyan sa baba, sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. O kaya, uh, bisitahin nyo ako sa aking uh, F B page, yan yung aking F B page. Ayan, uh, i-follow nyo ako dyan para dyan nyo ako i-chat kung may iba kayong katanungan o meron kayong mga isi-send na picture sa akin na ipakita. Ayan, maraming salamat at kita-kits sa ating, uh, siyempre kita-kits na naman sa ating uh, susunod na video at pasubscribe na lang dyan sa mga hindi pa nakapag-subscribe.